Mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat. Kasing ganda ng ating ilalapag ngayon. Oh, eto, galon, bagong-bagong galon yan ha. Napakaganda ng kulay ng ating galon mga kaibigan. Mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel, The Kovack. Ayan, ang ating location dito ay road ng Bangko Maria Aurora. Ayan yung location natin mga kaibigan ha. Para hindi kayo maligaw, yun yung location natin. O, dito sa kabilang side, nandyan yung lumang building. Mayroong red na gate. O, ayan. Tapos paikot mo <laughs> yung camera. O, ayan, dito ay Ramada.
Ramada.
Ayan, pasensya natin, hindi ako marunong dito sa ating location. Ramada ito mga kaibigan. O, ang ganda ng view dito sa Ramada. Ayan yung barangay Ramada ng Maria Aurora. Ito, ida-drop ko na mga kaibigan. Ha? Huwag niyo kalilimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating channel mga kaibigan. Ito, oh, dito ko ilalagay. Halika, halika. Sundan mo ako. Ayan. Hop. Oh, ayan. Sa makakakuha niyan, congrats kaagad mga kaibigan, ha?
Nakikita na nila. Sige, okay lang.
O, ayan. Dito ko nilagay. Nakita na lalaki. O, ayan, oh, ayan. Oh, ayan. Wait lang, sa makakakita niyan, ha? Mag-take a picture or video mas maganda, ha? Para ibigay nyo sa akin, isend nyo sa akin para sa confirmation. Okay, see you next time. Bye!